Taon-taon, naninindigan ng Department of Agrarian Reform na ang tunay na kwento ng agrarian reform ay hindi lamang tungkol sa lupa, kundi tungkol rin sa buhay ng ating mga ARBs. Buhay na umaangat, lumalago at nagiging mas maunlad dahil sa kanilang sipag at determinasyon. Ngayong Agraryo Trade Fair 2025, muli nating ipagmalaki ang talento ng ating mga Agrarian Reform Beneficiary Organizations, ang kanilang lakas ng loob at kakayahang gawing oportunidad ang bawat ani. Nandito ang buong Support Service Office, buong puso, para sumuporta at magbukas pa ng mas maraming pinto para sa inyo.
Buong suporta ang ibinibigay ng Office of the Assistant Secretary for Support Services sa Agraryo Trade Fair 2025 na gaganapin sa Gateway Mall 2 mula December 1 hanggang December 5, 2025. Inaanyayahan namin ang lahat na tuklasin at tangkilikin ang pinakamahusay na produkto mula sa iba't ibang Agrarian Reform Beneficiaries Organization o ARBOs sa buong bansa. Mula pagkain hanggang handicrafts, bawat produkto ay may kwento. Kwento ng sipag, tiyaga at likhang galing ng ating mga magsasaka. Ito ang pagkakataong suportahan ang lokal, tumuklas ng dekalidad na produkto at makilahok sa isang makabuluhang pagtitipon para sa agraryong komunidad. Tara na sa Agraryo Trade Fair 2025. GawangARBO, Tatak Agraryo.
Ang Agraryo Trade Fair ay hindi lamang merkado. Ito ay tahanan ng inyong mga kwento. Dito makikita kung paano ninyo ginagawang kabuhayan ang lupa at ginagawang oportunidad ang bawat pagsubok. Para sa amin, kayo ang puso ng trade fair na ito at patuloy naming susuportahan ang inyong mga pangarap. Mula sa paglikha hanggang sa mas malawak na pamilihan, lokal man o international.
Ang Project Management Service ay taos-pusong sumusuporta at nakikiisa sa Agraryo Trade Fair 2025. Sa taunang pamilihang ito, tampok ang galing, malikhaing kakayahan, at sipag ng ating Agrarian Reform Beneficiaries Organization mula sa buong Pilipinas. Sa lahat ng ARBOs, taas-noo po namin kayong binabati sa inyong tiyaga, dedikasyon, at patuloy na paghubog ng matatag at makabagong kabuhayan. Kayo ang aming inspirasyon.
Inaanyayahan namin ang publiko na dumalo sa Agraryo Trade Fair 2025 sa Gateway Mall 2 mula December 1 hanggang December 5. Suportahan natin ang dekalidad na produktong gawa ng ARBOs. GawangARBO, Tatak Agraryo.
Kaya naman iniimbitahan namin kayong lahat, buyers, partners, at bawat Pilipinong nagnanais suportahan ang lokal na agrarian enterprises. Samahan niyo kami sa Gateway Mall 2 para sa Agraryo Trade Fair 2025.
Ito ang inyong kwento. Ito ang ating tagumpay. Gawang ARBO, Tatak Agraryo. Gawang ARBO, Tatak Agraryo.